Hi guys! Today gagawa ako ng pagkain namin ni Evelyn. Ang aming lunch for today is sinangag na kanin. Alam nyo guys, namiss ko na yung white rice. Kaya nagsaing ako ng dalawang takal. Dalawang takal na white rice para isasangag ko lang siya. Ayan o, ready na. Naisaing ko na. At tapos magpiprito ako ng talong at syempre ang isda na sutaw eh, ang pagkain ng mga OFW dito sa Taiwan. Or baka ako lang ang kumakain niyan kasi yan ang mura. Yan. Ito yung talbos kamote para sa alaga ko yan, guys. At syempre ito yung litos. Pero ang balak ko, ibablanch ko yan. Kasi parang ayaw kong kainin siya ng hilaw. Ibablanch ko yan. Ayan. Umpisahan ko na guys ang pagsasangag ng aming kanin. Para masarap na naman ang aming lunch. Alam nyo guys, lalagyan ko yan ng manok. May hiniwa akong manok na maliliit. Tapos yan, lalagyan ko din yan ng carrots at saka syempre ng itlog pagpiprito. Ay pagsasangag. Yan, para healthy ang aking gagawing sinangag na kanin. Ayan. Umpisahan ko na guys ang pagluluto para sa aming lunch ni Evelyn. Ayan na guys, mag-uumpisa na akong magsangag ng kanin na white rice. Siyempre, unahin natin ng bawang tsaka itlog. Para mabango. Diba? Ayan. Ilagyan ko na yan ng asin yung bawang. Lagyan na natin yung carrots. Eh, binalance ko na yan, guys. Na-blanch na yung carrots na yan. Agoy, sarap ng tanghalian. Tapos, isang katilbang white rice. Ala! <laughs> Hindi na taktak lahat. Ayan. Noy. Sorry naman. Hindi ko lang kasi sa rice cooker niluto. Dito ko lang yan niluto sa ano, kaserola. Siyempre, bubudburan na natin ng asin. Huwag masyadong marami, bawal magkaasin.
Abay, dalawa lang kami kakain ito. Daming-dami. Eh, pero hanggang hapon namin ito kakainin. Ay, nako guys, alam niyo pinakang nalimutan ko. Wait lang guys. Ayan pala yung nalimutan ko guys, yung manok na cubes-cubes na ilalahok ko doon sa aking sinangag. Eh di, piprito ko na lang muna dito sa ano, sa maliit na kawali, tapos saka ko ihahalo dun. Ayan. Nakalimutan ko kasi nilagay ko sa ref pagka-marinate ko. Naisip ko kulang yung rekado ng aking sinangag. Ayan. Okay. Ang kagandahan lang talaga guys, pag ang kawali mo ay non-stick, o diba? Hindi basta-basta nasusunog pag ikaw ang kawali mo ay non-stick, di ba? Ayan, pwede nang ihalo sa ating sinangag. Yan, ihalo na natin guys. Ayan na, yung manok na kaunti. Tapos guys, lalagyan natin ng kaunting toyo. Ganyan lang yung sikreto pag sa sangag. May toyo. Uy, sarap naman ang sinangag. O, diba? Ang ganda. Maganda na masarap pa. Yan. Kailangan lang yan ay ating iyaan. Gusto ko kasi guys sa sinangag ay tostado. Ayoko ng sinangag na matubig. Gusto ko talaga siya ay tostang sinangag. Kaya, ang sarap-sarap. Okay lang guys. Bye-bye. Wait lang ha. Tutustahin ko lang yan guys. Ayan na guys, luto na. Natusta ko na ang aking sinangag. Ayan. Pwede nang hanguin. At magpiprito pa ako ng talong at saka itlog. Ayan. The healthy fried rice. Ayan, ang healthy fried rice ko. Ayan. Yummy fried rice. Ayan na, wala nang kukontra. Nagpiprito na ako ng ano, talong. Hinaan natin ang apoy. Masyadong malakas.
Alam nyo guys, ang pagkain na ito ay parang ano lang, parang sa Pilipinas lang. Ganyan ang pagkain ko minsan sa Pilipinas. Nila may lahok pa yung ano, mga tuyo. Pero wala akong tuyo ngayon, kaya sariwang isda ang aking ipiprito. Ayan. Ayan na guys, naahon ko na yung talong. Isda naman ang aking ipiprito. Ayan, talong ko, kunti lang siya. <laughs> Okay lang yan, dalawa lang naman kami kakain. Tatakpan ko siya guys. Ayan na guys, naahon ko na yung talong. Isda naman ang aking ipiprito. Ayan, talong ko, kunti lang siya. <laughs> Okay lang yan, dalawa lang naman kami kakain. Tatakpan ko siya guys. Yan na guys, yung niluto kong fried rice na napakadami. Ayan o. Healthy naman yan guys dahil may carrots yan, may itlog, magulay. At ito na nga po yung niluto kong ulam. Ayan o, isda, may talong at saka may gulay pa sa ilalim. Ah, huwag niyo akong gayahin dahil menu ko lang yan guys. Yan lang yung aking ginagawa palagi. Ayan. Para ano, kasi kailangan ko ng may gulay. Kaya ayan nilalagay, yung blanch na ano, gulay nilagay ko sa ilalim ng prito. Ubusin namin yan. Dalawa lang kaming kakain yan guys. Halina kayo guys, kain na tayo. Yan ang tanghalian namin ngayon. Ang sarap-sarap naman ang aming pagkain sa tanghalian. Ayan na guys. Salamat sa pag-watch ng aking mga video. Salamat. Ayan, dahil sa pag-watch nyo ay kumikita na ako sa aking YouTube channel. Thank you for watching. I love you all guys.